Arestado ang tolong persona sa pigkondusir na buy-bust operation sa sarong construction site sa Purok 6, Barangay Benigno S. Aquino, Bulan, Sorsogon, alas 5 nin hapon kasuodma. Binisto ang mga suspetsado na sinda Nelson Lasala, 42 anyos, Francis Garces, 39 anyos, asin Augusto Hitosis, 46 anyos, na enterong residente kan Casiguran, Sorsogon. Sigun kay Agent Adrian Fajardo, ang provincial officer kan PDEA Sorsogon, kasabay kan saindang pigkondusir na buy-bust operation, naaktuhan man ninda ang ginibong pot session kan mga sospek sa laog kan saindang barracks. Narecover sa tulong target ang siyam na pakete na may laog nin pigtutubodang shabu na may gabat na 15 gramo o 102,000 pesos ang street value. Apwera sa droga, narecover man ang nagkapirang drug paraphernalia.
Malaking tulong to, malaking impact to, lalo na po dun sa munisipyo ng Bulan, na kung saan po is naghahangad din po itong ma-drug cleared na munisipyo na ito. At yung pagkakaresto natin dito sa tatlong katao, which is hindi naman talaga sila residente ng Bulan, ay malaking bagay ito na nabawasan natin yung mga drug personality na patuloy na nag-ooperate doon sa lugar na yon.
Sa presente, nasa kustodiya na kan PDEA Regional Office 5 o Campo General Simeon Ola sa siyudad nin Legazpi ang mga naarestong suspetsado para sa magkakanigong disposisyon. Sa Talisay, Camarines Norte, narecover man ang 15 gramo nin pigtutubodang shabu na nagkakantidad 102,000 pesos sa ikinasar na search warrant operation kan otoridad laban sa sarong tulak sa Purok 1, Barangay Santa Cruz, pasado alas 8 nin banggi kan nakaaging Sabado. Target sa operasyon si alias Romy, 40 anyos na residente kan nasambit na barangay na dai na naabutan pa kan otoridad sa harong kaini.
Sa ating pong mga kababayan, mangyari po na kung sila po ay may mga nalalaman na ganitong mga insidente o mga ganitong pangyayari sa ating bayan, dito sa bayan ng Talisay, ay mangyari sana po na mag-cooperate sa ating mga kapulisan at maisuplong po ito dito sa amin sa pulisya, ang mga ganitong uri ng gawain, mga illegal na gawain sa ating bayan.
Pigkokonsiderar man kan otoridad si alias Romy bilang high-value individual asin bagong miyembro subuot kan Gutierrez Drug Group digdi sa Bicol. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Lea Molar.